Noong June 1995, isang trahedyang dumapo sa pamilyang Chan ng Valenzuela. Nang ang kanilang 12 taong gulang na anak na si Marivic ay bigla na lamang nawala malapit sa kanilang tahanan. Na kung saan ang mag-asawa ay hindi tumigil sa paghahanap sa kanilang pinakamamahal na anak. Ngunit sa hindi inaasahan, makikita na lamang nila muli ang kanilang anak na wala ng buhay. Ano nga ba ang malagim na sinapit ng kanilang anak at kung bakit natagpuan na lamang nilang walang buhay si Marivic sa septic tank? Tara, alamin natin ang buong kwento.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Maria Victoria Caballero Chan o kilala sa tawag na Marivic ay isinilang noong 1983 sa Valenzuela, Metro Manila. Siya ay isa sa mga anak ni Eduardo at Elvira Chan. Siya ay nasa anim na baitang sa General T. De Leon Elementary School. Inilarawan si Marivic ng kanyang ina bilang isang malambing, masayahin at mabait na anak. Dagdag pa ng ina, pangarap ni Marivic na makapagtapos ng pag-aaral upang makatulong siya sa kanyang mga magulang. Mahilig din sa mga hayop si Marivic. Katunayan, kapag wala siyang klase o pagkagaling niya sa kanyang paaralan, siya ay nakikipaglaro sa mga aso, pusa at madalas siya ay nanguhuli ng mga ibong maya kasama ang ibang mga bata. At kung minsan, siya rin ay naglalaro at nanguhuli ng mga ibon ng mag-isa sa may ginagawang bahay kung saan dito tumutuloy o naninirahan si Larry. Si Larry Amparado Mahinay ay nagtatrabaho bilang houseboy sa pinapagawang bahay ni Maria Isip mula pa noong November 20, 1993. Ang kanyang tungkulin ay alagaan at bantayan ang bahay na nasa loob ng isang compound sa Valenzuela, Metro Manila. Kaya naman sa ginagawang bahay siya nananatili at natutulog. Ang ginagawang bahay na ito ay 10 metro lang ang layo mula sa bahay ni Marivic. Noong June 25, 1995, mga bandang alas 9:30 ng umaga sa Valenzuela, Metro Manila, inaya nina Gregorio at Totoy sa isang inuman si Larry. Matapos makainom ng 3 case ng Red Horse Beer sina Larry, pinatawag si Larry ng amo niya para maglinis ng jeepney. Matapos niyang linisan ng jeep, si Larry ay kumain ng tanghalian at naligo. Nang maglaon, nagpaalam siya sa kanyang amo na siya ay aalis kasama ang kanyang mga kaibigan para manood ng sine kaya humingi rin siya ng cash advance na 300 pesos.
Ngunit hindi natuloy ang pag-alis ni Larry dahil mas pinili niya na sumama muli kina Gregorio Rivera at Totoy para sa isa pang inuman. Matapos nilang maubos ang isang case ng beer, bumili na naman sila ng isang bote ng gin. Ngunit sa pagkakataon na yon, umalis na si Larry. Samantala, mga bandang alas 9 ng gabi, habang naglalaro si Marivic sa ginagawang bahay, walang ano-ano siyang hinatak ni Larry at tinakpan ni Larry ang bibig ni Marivic. Pagkatapos, dinala niya ang bata sa ikalawang palapag ng bahay at ginahasa niya ito. Matapos gahasain ni Larry si Marivic, sinakal niya ito at itinapon sa septic tank. Pagkatapos niyang gawin ang krimen, dumaan siya sa tindahan upang bumili ng lugaw. Ngunit dahil sa naubos na ang lugaw sa tindahan, nagpasya siyang bumalik sa ginagawang bahay. Samantala, napansin ng tindera na tila hindi mapalagay si Larry at malalim ang iniisip. Magulo ang buhok, bakas ang pagiging lasing, tulala at hindi pinansin ang tanong ng tindera. Sa kabilang panig, ang mga magulang ni Marivic ay nag-aalala dahil sa hindi pag-uwi ng kanilang anak. Kaya ang mga magulang ni Marivic na sina Eduardo at Elvira ay nagsimula nang hanapin siya. Ngunit sa kasamaang palad, hindi nila mahanap ang kanilang anak. Kinabukasan ng June 26, 1995, mga bandang alas 2 ng madaling araw, umalis si Larry sa Valenzuela at tumuloy mula sa Navotas pagkatapos ay sa Batangas. Makalipas ang 5 oras matapos makaalis ni Larry sa Valenzuela, mga bandang alas 7 ng umaga sa parehong araw, natagpuan ng isang bata ang bangkay ni Marivic sa loob ng septic tank. Kaya agad namang nagsabi ang bata sa kanyang ina patungkol sa kanyang nakita. At ang ina ng bata ay agad na nag-report sa mga pulis at sa mga magulang ni Marivic. Matapos nun, agad naman dumating ang mga pulis sa pinangyarihan ng krimen. Kaya dahil sa tulong ng Valenzuela Police, ang walang buhay na katawan ni Marivic ay nakuha mula sa septic tank. Pagkatapos, sinimulan na ng mga pulis ang pag-iimbestiga. Batay sa inisyal na pagsisiyasat, nang makita ang katawan ni Marivic ay nakasuot ito ng damit pang itaas ngunit walang damit pang ibaba at siya ay may mga pasa sa mukha. Kaya maaaring bago ihulog si Marivic sa septic tank, siya ay ginahasa at dumanas muna ng kalupitan sa kamay ng salarin. Sa patuloy na pag-iimbestiga ng mga pulis, nakita sa pinangyarihan ng krimen ang ilang gamit ni Larry, na kung saan nakilala ng amo ni Larry ang mga gamit nito. At nagtataka rin ang amo nang biglang nawala o umalis si Larry nang hindi man lang ito nagpapaalam sa kanya. Kaya itinuring ng mga pulis na pangunahing salarin sa krimen si Larry. Dahil sa patuloy na pag-iimbestiga ng mga pulis at pahayag ng mga saksi, naaresto si Larry sa Ibaan, Batangas. Sa korte, inamin at sinalaysay ni Larry ang ginawa niyang panggagahasa at pagpatay kay Marivic.
Kaya si Larry Amparado Mahinay ay hinatulan ng parusang kamatayan sa pamamagitan ng kuryente. Ngunit dahil wala nang bitay sa Pilipinas, ibinaba ang kanyang parusa sa habang buhay na pagkakakulong. At siya rin ay pinagbabayad ng halagang 50,000 pesos para sa mga naulila at ang karagdagang halagang 23,000 pesos para sa pagpapalibing ng biktima. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Marquez Marvi from Romania, Gelly Belen from Cyprus, Inday Godness at Inday Godness TV, at Batugan. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Marivic Chan. Ako po si G, maraming salamat.